Ito, Mayor, mapunta naman tayo sa Malabon City. Kumusta po ngayon ang Malabon? Ang ekonomiya, okay ba? Nasa momentum ba tayo of growing up as an economy, Mayor Jeannie, ma'am?
Ini-encourage ko nga po na mag-invest ang mga businessman dito sa atin. At yung kasi medyo challenging kasi nung nagkaroon ng pandemya. So halos 2 to 3 years, hirap na hirap ang mga negosyante. So part of the encouragement sa business, eh, nais ko pong manumbalik ang sigla ng ekonomiya dito sa Malabon. Yung pong mga huminto sa negosyo, manumbalik din sana sila. At magkaroon din po tayo mga new investors. So, pinupush po natin talaga yung ating boss, yung Business One Stop Shop. Yung inaayos na po natin ang digitalization ng ating processes ng pag-open ng business dito, pag-renew ng business. Inaayos po natin na hindi mahirapan ng mga taong bayan. So, hindi naman madali ang processing time. Online, pwede na mag-register. Pwede rin naman face-to-face, pupunta dito sa City Hall. At pwede na rin po magbayad online. Diretso sa bank para mas madali. Kasi alam niyo naman ngayon, lahat online na. Para pag dinevelop din po namin yan, para kung sakasakali nagkataon at magkaroon naman ng problema at hindi naman makalabas ang mga tao sa bahay. Yung mga processes dito sa City Hall, inaayos na namin maging online. Yun po.
So parang
At, opo.
At least, kumbaga parang you are moving towards yung tinatawag na digitalization ng inyong mga transaction.
Yes. Oo.
Oo, Mayor.
Mga transactions namin. Diba? Para mas madali na rin sa kanila, hindi na rin sila mahirapan pumila. At yun nga, yung bawat negosyo dito, in-encourage namin. May mga DTI training, lalo na sa mga MSMEs. Kasi encourage namin yun dahil yun ang pinaka-backbone ng economy natin. Eh. Yung mga malalaking negosyo, tinutulungan din namin sa kanilang mga suliranin. Sa mga pambayan naman, meron po kaming ordinance na sana 70% ng employees ay galing dito sa Malabon. Para magkaroon naman sila ng mga trabaho. At yun naman, binibigyan natin namin ng mga TESDA trainings, mga kababayan natin, para may skills nila up to par din dun sa mga pangangailangan ng mga negosyante dito sa atin. At sila naman ang tangkilikin para, di ba, hindi na maghahanap ng mga employees outside of the city.